Oh, ano naman to? Punta na punta rito.
Ang hirap sa'yo, reklamador ka eh. Bibigyan ka ng hanap buhay, magrereklamo ka.
Eh, ang hirap na pinapagawa mo eh. Tatalon ako, una ulo. Ayoko na.
Hindi nga, malaki naman ang kikitain mo.
Huwag na.
O wag na tayo magtalo. Kaya tayo nagpunta dito, kikita ka ng pera, nakahiga.
Kikita ako ng pera? Nakahiga lang?
Nakahiga.
Berto, di ko na kaya.
Bakit?
Nahilo na ako. Umikot na paningin ko.
Tiisin mo na. Alam ba yung dugo mo, dugong maharlika? Type R B. Mahirap hanapin yan.
Ganun ba?
Oo.
Uh, Berto, Berto, magkano na ba yan?
Urot! Narsis yan. Ako si Berto. Nahihilo na talaga. Tiisin mo na, wala pang sanggalon. Nakita mo na, Urot. Nakahiga ka lamang. Tatlong libo na itong pera natin.
Eh, siya ba yung meron dugong type R B?
Ito nga, oh, bakit oh?
Oo.
Kailangan, kailangan ng asawa ko. Nasa operating room siya. Nasa critical condition.
Gano'ng karaming dugo ang kailangan nyo?
Eh sabi ng doktor, kailangan punuin itong dalawang container ho. Mga anim na galon.
Teka, magkano ang babayad nyo?
Kahit magkano, kahit maubos ang kayamanan ko, mailigtas lang ang buhay ng asawa ko.
Mayaman? Naku, mayaman pala. Maraming pera ito. Sige, Urot. Sige na, kunin nyo. Sige.
Dali!
Mo.
Ayaw.
Urot, ano ba?
Ayoko na.
Urot! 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 Uy, saan ka pupunta? Urot!
Ayoko na! Ayoko na!
Naku, yung buntis napunta sa likod. Sa likod din lalabas yan. Urot!
Eh, sino ba nangyari sa asawa niyo?
Nasunog ho.
Ay, kaya pala amoy lechon. Kawawa naman, ano?
Pakidala naman tong alcohol sa ward three. Lagay mo na lang dyan.
Ah!
Oh.
Puno na yung container ko. Okay naman pala to eh.
Teka, teka. Oh, meron pa ako, meron pa.
Eh kayong dalawa naman kasi kung mag-away kayo para kayong aso't pusa.
Aso't pusa, hoy. Baka di mo lang nalalaman ng mga ginawang perwisyo sa akin ng bata na yun. Huh. Kanina nga lang ako nakaiwas eh.
<laughs> Kaya naman pala, puting-puti pa yung uniforme niyo eh.
Hmm.
Oh, Osang! May problema ka ba? Oh, halika na! Kumain ka na! Halika na!
Ayoko, busog ako.
Naku. Hiya ka pa. Halika na, kain na.
Nagagalit ka eh.
Nagnipis-nipisan pa, papel balat sibuyas. Ika na. Huwag mong plato. Ika na, oh. Hmm. Iyayak pa. Mm. Mm. Setpan, banata mo.
Oh, eh, ano ba problema mo, ha?
Eh, kasi yung pera ko, kinuha ng tatay ko.
Oh, eh, dati mo na naman binibigay yung pera mo sa tatay mo, ah.
Eh, pangregalo ko yun eh.
Ha?
Paregalo? Bakit? Uh, sino re-regalo mo?
Tatay ko, malapit na birthday niya eh.
Lang yan, ako ang paregalo ng tatay mo, ha? Ah, ano naman plano mong iregalo sana sa tatay mo?
Alak!
Alak? Sama na malasing ng tatay mo, bibigyan mo pa alak.
Iba, ibang klaseng alak.
Ang alak?
Alak ng pare, di ba? Di ba mga pare, mababait? Di ba?
Oh.
Baka sakali bumait din ang daddy ko.
<laughs> Maupo, ha? Sige. Kumain ka na kumain. Latak mo ng gusto yung mga pare. Eh, yung, yung paset.
Mami. <clears throat> Oh, ba't hindi ka kumakain?
<laughs> Talo pa ang piranha.
May tinira ka ba?
Sorry, ate. Nakasarap ang pagkain ko eh.
Sige, yan oh. Meron pa? Hmm?
Japanese? Uh, eh, Chinese na lang.
Eh.
Ikaw, anong gusto mo?
Ikaw na magdesisyon, love.
Ako, ha?
Oo.
Sige.
Isa nga pong bulalo tsaka kalahating giniling.
Sandali ho.
Oy, isang kanin dito.
Bibigyan mo ako kalahating giniling.
Kanin! Dito!
Tsaka kalahating kanin.
Nay, kain ng kain. Eat all you can.
Wala akong gana eh.
Ha? Bakit?
Joanna, may sasabihin ako sa'yo pero huwag kang mabibigla, ha?
Buntis kayo?
Hindi man lang kayo nagko-contraceptive.
Eh, anak, magme-menopause na kasi ako eh.
Menopause? Eh, nakakadalawang menopause baby na kayo. Pangatlo na yan. Nakakahiya.
Bakit?
Eh, yung mga kaidaran nyo, nag-aalaga na ng apo kayo, nanganganak pa. Nay naman, nakakahiya.
Alam mo, di ko alam na nakakahiya na pala magbuntis ngayon, ano? Alam mo kami ng tatay mo? Lahat na naging anak namin, proud kami.
Nay, huwag na kayong magtampo. Pasensya na kayo. Proud din naman ako sa inyong dalawa ni tatay. Tsaka, kahit naman ganito tayo, labing-labing naman tayo, di ba?
Hmm.
Tsaka, Nay, huwag po kayong mag-alala. Dahil magmula bukas, maghahanap na po ako ng regular na trabaho para hindi naman kayo nahihirapan. Ako na pong tutulong kay tatay. Basta, Nay, promise nyo naman.
Ano yun?
Last na yan, ah. Tama na.
Sige, mag... Oh.
Mm. Oh.